Hi guys! It's me again, MJ OFW ng Jordan. Naman tayo ng almusal ng amo ko. Naglagay ako ng ghee. Alam nyo, paboritong-paborito niyan. Kahit araw-araw niyang almusal yan ay hindi siya nagsasawa. Alam nyo ba, ang dates ay maraming benepisyo na makukuha. Sa nutrisyon, sa protina, sa fiber, nakatulong din sa digestive system, o digestive system, o di ba? Ganun. Marami tayong makukuhang vitamins dito sa dates na ating niluluto para sa amo natin. Alam nyo, magdadala ako niyan sa Pinas na marami. Pampainit daw yan eh. Kung sino mga nanlalamig dyan, mga magjowa dyan, kung naglalamig ay kumain lang kayo ng dates. Yan pala ay nilagyan ko ng itlog. Tapos 5 dates ang nilagay ko. Tapos ano lang, para lang tayong nagpiprito ng itlog. <laughs> Ganyan lang. Tapos ay papartneran niya ng tea. Paborito-paborito yan ng amo ko. Tuwing araw-araw na lang ay yan ang nire-request niya. Ewan ko ba hindi siya nagsasawa niyan. Hindi naman masarap. Pero ako, kinakain ko yan ang dates na kumakain ako ng 3 piraso sa loob ng isang araw. Matamis kasi yan. Natural ang tamis niyan. Pero ang sarap niyan. Tapos pinapartneran niya ng tea. Sa ano din, yung nagtrabaho ako sa Qatar, yan din ang inaalmusal ng amo ko. Pero 3 dates, tapos tea, yan lang. Minsan gatas. Yan, okay. Tapos na ang ating niluluto at ready to serve na. At yan ay may tea. Kailangan may tea yan. Hindi po pwedeng, ang amo ko hindi pwedeng mag-almusal siya ng walang tea. Tea. Maganda rin niya sa katawan yung tea. Iba't ibang klase ang tea dito. Kung tea lang pag-uusapan, napakaraming tea dito. Okay guys, subscribe my channel. Si-serve na tayo sa amo natin. O diba marami akong linisin, nagkalat yan kasi. Ano, kagigising ko lang. At yan, naghihintay sa akin ang mga ligpitin. Okay guys, bye-bye.